Binigyan po siya ng pagkakataon, pinagtiwalaan siya ng Pangulo since twenty twenty-two hanggang twenty twenty-four para maging DepEd Secretary. Dalawang taon halos um, na siya ay dapat nagtrabaho. Kung ano man ang kanyang nirereklamo, dapat natupad na po sana niya ito sa kanyang panahon. Ang pagtitiwalang ito ay uh, sa kanyang reklamo ngayon, nagre-reflect lamang na bilang siya ay naging DepEd Secretary ay a complete failure. At uh, huwag po mag-alala mga mag-aaral at mga guro at mga teaching staff. Ang uh, ating uh, DepEd Secretary, Secretary Angara, ay uh, nililinis naman kung ano man ang dumi na naiwan nung nakaraan. At uh, kung modernisasyon lamang ang pinag-uusapan natin, yung one thousand, rather one million five hundred na mga gadgets, laptops, at ibang mga teaching materials ay ginawa naman na po ng paraan ni Secretary Angara na nakabinbin lamang noong pang twenty twenty na hindi nagamit. So twenty twenty-four lamang ito nasa sa ayos ni Secretary Angara.
Ang clincher dito, hindi yun yun eh. Hindi yung gusto niya akong manatili at magtrabaho para sa kanya sa administrasyon. Yun yung pag-alis ko. Nagbeso-beso siya sa akin. This was ten twenty-five or ten thirty in the morning. Tama ba ako sa oras ko? Ah, hindi lang ako sigurado sa oras. Yes, tama. Kasi ito yung pumasok sa isip ko eh. Tama yung oras ko. ten twenty-five, ten thirty in the morning. Amoy alak siya. At kung ako ang pahulain, kung ano yung alak na yon, whiskey. Pero, hindi ko naman siya nakita nag-inom ng whiskey. Nakikita ko siya lagi umiinom ng champagne. Pero amoy alak siya at ten thirty in the morning. Doon ko, doon na-confirm yung decision ko na mag-resign. So, hindi ako ang failure. Siguro, ang failure is yung